Ang laki ng kalabang ko.
Ay, nakapwesto na maayos si tatay eh.
Alam.
Back din
Ah.
O, isa.
Kapit daw, kapit, kapit daw.
Mac, dito.
Sige, oh. Ah, hindi pala. Ah.
Ayan, isa.
Kaya hawak ka, hawak.
Isa, dalawa, tatlo, go!
Dalawa. Ay, pinirsa na ni tatay.
Ay, bitin oh.
Ano, ay talagang matibay. Bikili, oh.
Ulit, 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 ulit. Ulit.
1-0.
Wala.
Pwede kang hindi ka bumitin.
Counted yun, counted, counted.
Naka-normal lang, parang kay Jerby, nakatayo lang.
Dapat nga hindi nabitin.
Counted, counted, counted.
Oo, wala, wala. Tiyo, walang yoyo ko.
Parang kinain ako ng tiyo eh.
Oo, hmm.
Pwede yun, sadya yun. Hindi.
Okay, 1, 2, 3, go!
Dahil sadyang gayon sa laro.
Hindi ah.
Hindi pa ako
Basta nakakapit ka sa ganito, okay lang yun.
Walang bitinan.
Oo. Hindi, nakakapit siya eh.
Hindi nga ako nakaganon.
Oo, walang yung ito lang.
Sige. Sige.
O, isa, dalawa, tatlo.
Walang bitinan. Dapat hindi nabitin.
Ayan, oh, wala na, oh.
Ah.
Pati ako, tayo siya.
Ay, ang bigat ng katawan eh.
Hindi.
Hmm.
Di sadyang ganyan.
Hindi.
Mali ang pwesto ni Kuya Jack B.
Hindi sadyang ganyan sa laro.
Hindi. Ano kaya sa nakikita ko sa laro eh, hindi. Ito lang ang pinapagana.
Mm,
Ito lang.
Iba yun.
walang katawan?
Kasi nakakapit ka
Walang katawan.
Ay,
diyan.
Hmm.
kamay yun. Kamay, kamay, kamay.
Mm.
Hindi, wala.
Nakakapit ka kasi doon.
Talagang gawin mo na lahat ang iyong gusto.
Kasama ang katawan. Pag,
Basta hindi naalis yung kamay mo.
Kasi pag ikaw nakakapit sa ganari, kuya, wala kang pwersa, totoong
Dito, dito, dito.
Oo.
buhay.
Gawin mo na lahat.
Iba yung pwersa pag ikaw
Hindi ang
Sige, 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 sige,
nakakapit sa
nahilig kasi aring kwan ay
sige, sige.
walang,
Ay, okay, wala.
ang kanilang.
dapat ito lang, braso ang pinaganahin. Ito lang. Walang ano.
O, Judy, hawakan mo yung lamesa.
Oo.
Bakit nyo naman nanin eh, mas matanda sa akin ng tiyo.
Pumisto ka din ng maganda. Pumisto ka din ng maganda, yan.
Ah, sige, sige, sige.
Mas bata ako dyan eh.
O, yan, oh.
Ay, isa, dalawa, tatlo.
Dalawa, tatlo.
Oh, ito mo. Mahina ako sa ganun.
Okay, ano?
Isa, dalawa, tatlo.
Hindi.
Wala.
Wala ka.
Wala na.
Foul na yan, lumabas na yan eh. Isa pa, isa, dalawa, tatlo.
Parang mas masarap kung walang kapit.
O, sige.
Ah, teka.
Ay, lumakas sa walang kapit.